Hello mga mamshi! Welcome sa ating mini vlog! So for today's vlog ay piling maganda nga pala muna tayo sa ngayon. Ba syempre, hinatid naman kaya ako ng asawa ko. Charis! Syempre para kahit papano naman ay makatipid-tipid tayo sa pamasahe dahil twenty pesos nga din ang isang sakay papunta dun sa McDo. Kapag nga hinatid niya ako ay libre na nga aba ay may libreng yakap pa. Huy, sobrang O A. Medyo may katagalan na nga rin tong video ko na to at hindi ko nga matandaan kung kailan nga ba to. Ulan nga ng mga time na to kaya naman wala kami nitong masyadong customer. Kaya kahit papano nga ay nagkaroon ako ng chance na makapag-video-video dahil bawal na bawal nga talaga ang pagsiselfone dito sa amin, lalo na nga kapag maraming customer. Syempre kapag nga oras ng trabaho. Kapag nga gantong walang customer, ay sinasamantala nga namin ang pagkakataon para nga makapaglinis, makapag-sanitize ng mga upuan at ng mga lamesa. Alam nyo, sa lahat talaga ng gawain, itong pagmamap talaga ang pinakang gusto kong gawin sa lahat. Dahil siguro nasanay na lang ako na palagi ang minuminuto nagmamap ako dun sa seven eleven. Almost two years ko ba naman yun ginagawa. Bale ngayon ko nga lang pala naisipan na makapag-break ako ng chicken fillet ala king. Dahil naku mga mi, kahiya-hiyaman, first time ko talaga ngayong makakain nun. Take note, libre pa. Ewan ko ba kasi sa totoo lang, hindi talaga ako ganun kapamilyar sa pagkain sa McDo. Batang Jollibee kasi talaga kami ever since. Pero syempre simula nga nagtrabaho ako dito ay unti-unti na nga ako naging pamilyar sa mga pagkain dito. Pero hanggang ngayon talaga ay hindi ko pa rin natitikman yung chicken nuggets. Oh my God mga mamshi. Hayaan mo at matitikman rin natin yan sa mga susunod na araw. Naghahapit lang din talaga ako sa pagpasok ngayon dito dahil alam nyo naman magpapasok ka na. Kahit papano ay sobrang laking tulong din itong trabaho na to sa amin. Kaya sobrang thank you McDo dahil hinahayaan mo na makapagtrabaho sa inyo yung mga kagaya ko na estudyante na nanay pa. Hindi ko na nga inakala na tatanggapin pa nila ako dito dahil sa age ko. Kaya never nasasayangin ang opportunity dito sa McDo dahil sobrang bukas palad nila sa mga kagaya kong working student mom.
Ko eh.
So see you sa next vlog. Bye!